Magandang umaga po mga paps. Nandito po tayo sa may Calaca, Batangas. Nandito po tayo sa
Ikambyo mo sa ano?
Enchanted Kingdom.
Parang magpipicture tayo ng
Ayan po yung Enchanted. Ayan, ayan po.
Pwede ba yun?
Tayo po ay nandito sa loob ng ating sasakyan.
Nakaharang sa daan? Hindi pwede?
Ito po yung mga pasyalan ng mga tao dito.
Kasi oh, hindi pwede na.
Mga dinadala nila yung kanilang mga anak upang pumunta po dyan sa, ayan po yung Enchanted.
Ah, pwede naman siguro.
Ayan. Ayan.
Tara na, picture na tayo.
Ayan.
O, tatawid tayo.
O, kaya nga.
Ang ganda po dito.
Para sa kotse tsaka sa wala.
Ang ganda talaga ng Enchanted. Ayan po yung, ayan, ang dami po ditong mga, ayan, namamasyal. Ayan, oh, dito po yung mga kanilang mga pamilya. Andito po yung mga biker na nagbabike. Ayan. Ayan po, ayan.
Sumusunod yung aso.
Ayan, ayan, ang ganda. O, tayo po ay babalik na ng Tagaytay City. Ayan. Ayan. Binibreak in po namin yung aming Toyota Avanza. Ayan.
Okay na.
Okay.
Ay, oo.
Ayan yung Enchanted dito. Ayan, ang ganda ng Enchanted.
Yan Enchanted.
Ah, yun, ayan. Ayan po. Oh, kaganda. Ayan. Ayan. Marami na rin nung nabago dito. Dati po walang mga ganyan dito na barricade.
Picturean mo kami. Ikaw mag-post na
Dito, pero siguro inaayos po nila itong Enchanted. Ayan, lumang-luma na po yung Enchanted dito kasi balita dito ay sinarado muna nila yan kasi i-renovate yata yan. Ayan o. Tama-tama, maulap po, may bagyo. Ayan, may mga pamilya rin dito, may mga ano yan oh. May dala nila yung kanilang mga anak, sasakyan.
Oh, yung pintuan, di ba kami palalabasin?
Ayan, oh, ayan. Kaganda dito.
Patayin mo na.
Pag natin baka masalisihan.
Hindi, sarado naman daw sabi ni kuya mo.
Oo.